Good morning guys, araw na naman ng Martes ngayon guys at nagpe-prepare tayo ng ating mga paninda ngayon. Ayan, kasi 7:37 na, katapos lang natin magkarga ng mga paninda. At ito, puno na naman yung ating sasakyan para ma-deliver sa ating mga customer para kumita na naman tayo ng ating pera. At ito guys yung ating mga naikarga ngayon. Ito yung natira sa ating itlog kahapon. Ito na lang siya. At ito yung ating mga mantika. Ayan. Halos nakawalong container na rin tayo ngayong araw. Ayan, 8 container na naisalin natin magsimula noong araw ng Sabado guys. Ayan. Ito yung mga natira. Lahat-lahat na ito ay 8 magsimula nung i-deliver natin Sabado hanggang Lunes. Ayan, hanggang itong Martes ngayon guys na nirepack natin. 8 container na. At sa asukal natin naman guys ay naka 3 sako na tayo ng wash sugar. Pangatlo na itong ikinarga natin. Tapos sa white natin, ayan, bumili tayo kahapon ng isa para pang rolling natin ngayon kasi unti lang yung natira kahapon. At sayang nga guys yung points natin doon sa may grocery na pinagkukuhanan natin. Kasi naubusan sila ng puting asukal dahil mas mura yung puting asukal doon sa pinagkukuhanan natin. Kaso nga lang, naubusan kaagad. Kaya naman ito guys yung nabili natin, sa iba tayo bumili at wala tayong points na napapakinabangan kasi malaking tulong din yung points na nakukuha ko doon. At minsan kasi pagka marami na ay kinukuha ko na rin yung mga points at binibili ko ng paninda. Ayan guys, ito yung natira sa ating munggo. Halos marami-rami pa rin. At kung mapapansin nyo, talagang maraming karga ng ating sasakyan ngayon. Ayan, sapat na sapat ito para sa ating mga customer. Ayan, ito yung mga asin natin at ito pa rin yung dinagdag natin kahapon na isang box ng bagoong kasi ang dala-dala natin kahapon ay bawas na guys. Ayan. Kaya naman, nagdagdag na naman tayo ng isa. Ang tutubuin lang naman natin dito ay 40 pesos kada box kasi sa palengke ko na rin siya binibili para meron akong maibigay sa ating customer kasi kapag pumunta tayo ng Pangasinan ay kailangan natin ng malaking budget at para mayroon tayo mabiling asin. Ayan guys, update ko kayo mamaya kung magkakano ba yung magiging bentahan natin at kung gaano ba karami maibebenta natin guys.
A few moments later.
Ayan. At ito nga guys, kababalik natin galing nag-rolling. Ayan, ganito kakalat yung ating sasakyan ngayon kasi kanina natumba itong ating munggo. Dahil yung napagpatungan natin kanina ay wala na palang laman. Ayan guys, yung ating mga munggo na tapon dito sa ating sasakyan. Ayan, buti na lang wala nadaganan ng mga itlog guys. Ayan.
Ang dami, marami na naman tayo nabiling bote kaya hindi tayo naubusan kasi mas marami pa yung nabibili natin kesa sa nagagamit natin ngayon. Ayan, halos sobra-sobra yung nabili nating bote na naman. Ayan, kahit na 1.5 guys ay marami nagbenta sa akin. Kaya ito, aayusin natin itong munggo natin ngayon. At ito nga guys, naayos na natin yung munggo natin. At ito nga guys, mas maganda nga pala yung naging bentahan natin ngayon kaysa kahapon. Ayan, sa mantika naman natin, halos sobra-sobra tayo sa nasa 3 crates din yung naibenta natin. Ayan, sa asukal natin, ayan, marami rin tayong naibenta. Pati sa ating wash sugar guys, na marami rin tayong naibenta. Ito lang yung natira sa ating wash sugar kanina. Ayan, halos nagkalat, marami rin tayong mga nabibiling bote. Ayan guys, yung nabibili nating mga bote. Ayan, katulad nga niyan, kaya natin sinasapinan yung ating sasakyan ng karton dahil ayan, sobra-sobra sa mantika. Nagkakalat yung mga mantika natin dito. Ayan, ito na lang yung may laman ng mga mantika natin guys. At ito yung mga nabili nating bote. Kaya hindi tayo nahihirapan sa bote kasi marami tayong stock. Ayan guys, at ito yung ating mga 1.5, marami-rami. Ayan, kaya nasabi ko sa inyo guys na mas malaki yung benta natin ngayon. Ayan, naka 18,000 din tayo ngayong araw ng Martes. Ayan, mas maganda nga yung naging bentahan natin ngayon. Kasi 18K yung naging benta natin. Kaya mas malakas yung rolling natin ngayong Martes. Ayan guys, at sa itlog ay marami-rami pa rin yung natitira. Ayan, halos siguro nakahalatian na rin naman natin yung ating panindang itlog, pero bukas ay mababawasan pa rin yan. Ayan guys, yung ating naging bentahan ngayon, kaya mas masasabi ko na mas maganda yung niro-rolling din yung mga paninda kasi medyo mabilis talaga yung nagiging bentahan natin. At yung asin natin kanina nga guys ay na-sold out yung asin natin. Ito yung asin natin, no. Na-sold out kanina yung malalaki. Halos isa na lang yung natira kasi wala siyang kapares. 350 pesos lahat yung nabili na asin natin kanina dahil gagawin daw nilang bagoong yung asin na binili nila guys. Ayan, kaya ito yung ating natitirang asin lang kasi ang benta natin dito ay 3.50, kaya naubos yung ating panindang asin. Ayan guys, na sold out yung ating paninda, kaya maganda-ganda talaga yung naging business natin o yung talagang pinagkakakitaan natin dito sa Pilipinas guys. Ayan.
Siguro guys dito sa 18,000 na to ay meron na rin tayong 1,500 na tubo. Ayan, sa isang araw. Yan yung tubo natin na 1,500 kasi sa totoo lang sa itlog ay maganda-ganda rin yung nagiging tubuan natin ngayon. Pati sa mantika, kasi yung mantika na ganito guys ay bumababa yung presyo. Ayan. Dito ko nga lang talaga malulugi sa mga itlog na nababasag. Ayan guys. Nung una ay nakakuha na tayo ng 11 na basag. Ayan, ngayon nadagdagan na naman 2, 4, 6, 7, ayan, 10, 11. Halos nasa 22 na yung nakuha nating basag mula nung binili natin yung ating mga itlog guys. Ayan. Pero bawing-bawi pa naman natin yan kahit na maka-experience tayo ng basag. Ayan guys. Ito nga guys yung kaganapan ngayong araw ng Martes sa ating pagro-rolling na mas maganda kaysa kahapon araw ng Lunes. Kasi kahapon guys ay marami rin akong mga saradong customer. Kaya yun ang nangyari, nakukunti lang yung naibenta natin guys. Ayan, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ayan, maraming salamat.